Batman and Robin, ako yung Robin, siya si Batman. But then again, nabalitaan nyo, although the good news is, nag-improve po siya, healthy na po si Doc Willie. Palakpakan natin ang Diyos. Kaya lang kailangan daw niya muna magpahinga kasi every 10 days pupunta siya ng Singapore for the treatment. So medyo kailangan muna mag-rest. Kaya ang request ko, and I know Dr. Willie Ong will agree, yung iboboto nyo kay Dr. Willie Ong, pwede nyo na pong ibibigay na lang sa akin.
Ready na ka, sir? Ready na ka?
And of course, vote straight sa PDP Laban, of course.
Okay, anytime.
Si Pastor Quiboloy kay taga Davao man jud ko, no question gyud na si Pastor Quiboloy. Bayan sa buhangin, di ba? Sa Diversion Road. Damuhan yan! Damuhan yan! After a few years, naging airport, naging syudad. Kaya nung nagkita kami ni Pastor Quiboloy, nagbisaya ko niya na si MJ ato, ingon ko, "Pastor, nakita kita ka sa TV. Ingon nimo ang kasagbutan mahimong syudad. Nahitabo gyud na, Pastor." And he said, "Doc Mata, you will be in my program sa SMNI." And in-announce niya sa TV, "May doktor na tayo sa SMNI, Q&A for Health." In-announce nun ni Pastor Quiboloy before everything of these things happen. Kaya kailangan natin si Pastor Quiboloy, talagang ilagay po natin siya doon dahil kung ang kasagbutan, ang damuhan ay naging syudad, kaya niya maging first world country ang Pilipinas. Malapit po ako kay PRRD dahil ako po ang doktor ng kanyang anak, si Kitty, nung baby pa. Pumupunta ako sa bahay niya, tiningnan ko yung bibig niya. Tapos kasi may lagnat, sabi ni PRRD, "Unsay problema do?" "Luas, Mayor." Ingon pa ko. Kuha kay tingog na. Ingon pa ko. So ingon na si Mayor, "Pila may damage na to niya to?" So, I mean, Mayor still even wants to pay pa, no? May kulang, Mayor, it's an honor to of service to you. So, habang lumalaki si Kitty, bumabalik kami sa bahay with my wife para ma-check up. And of course, sa hindi nakakaalam, ako po ay isang Tesoro, kaya po ang pangalan ko pala is Mata Doc Marites. Alam niyo ba yon? Marites means Mata Richard Tesoro. Marites. Pwede ba para ma-record? Marites! Marites! Okay.
Tess is Tesoro. Si Senator Bong Go is a Tesoro. Alam niyo ba yon? So, yung first cousin ko po, si Ate Cho, is ang mama ni Senator Bong Go. Kaya yung mukha namin, nalilito yung mga tao. No? So, may malaki yung resemblance. But for me being a doctor running for Senate, I would like to focus on health. Kailangan libre ang primary care. Bakit mahal ang magpa-check up? Bakit mahal ang gamot? Bakit mahal ang laboratory? Antayin na lang masira ang kidney para magpa-dialysis. Sa buong mundo, marami ng libre or discounted. Wala kasing pera ang Pilipinas. Ano wala? Ang daming pera sa ayuda. Binibigyan ng tao walang sakit. Tapos yung may sakit, walang pambayad. Yung dapat binibigay sa ayuda para sa mga walang sakit, huwag na ibigay sa kanila, hindi sila magtampo. Ibigay doon sa mga sakit kasi yung mga nagpapaayuda, magkakasakit din yan in the future. Ilagay ng lahat ng ayuda doon sa health, resolve na ang health problem natin. Tama ba?
Ang sagot sa akin, sige,
Dengue fever is my advocacy. Sa nakita ng million-million views ng dengue fever ko, hindi kailangan maraming mamatay sa dengue. Panoorin niyo lang po ang aking dengue fever videos at ilalagay ko po yan sa batas na kailangan alam ng lahat ng tao, pati mga anak nyo. Kasi hindi nila alam na didehydrate pala ang dengue. College na nag-boarding house lang, namatay pa, hindi nila alam, dehydration pala. Kailangan natin pigilan ang deaths. Paglaban natin ang PhilHealth, dapat hindi kunan. And of course, yung mga autism, ADHD, dapat libre ang check-up, libre ang therapy, at saka may tulong ang mga parents dahil mahirap po talaga ang magkaroon ng special child. Kaya kung pwede pa, sa inyong bobotohin, dagdagan nyo ng isang doktor. Pwede ba? Maraming salamat po, Ma'am Gemma Sotto. I love you. Thank you so much.
Maraming salamat kay Dr. Richard Mata. At sa mga sandaling ito, itataga natin sa bato sa darating na Mayo 12. Hindi man natin siya makakasama live dito kay sa Hong Kong.
Okay, palakpak sa atong palakpakan.
Sa mga So, ayaw kalimot na kailangan na agad si usa ka doktor nga makalingkod, no? Kay isa naman wala PhilHealth dire. Asa ka mo na si na wala tong PhilHealth sa ako na lang. Mga dapat na ay doktor kay sila kabalo na sa pasikot-sikot dira sa PhilHealth, mga dili pud nato kalimtan. Okay, so dito na sa kahaponon, mga higala. So daamoy matag.